Mamis at mga ka-espesyal, welcome back sa aking vlog again. Magdi-deliver tayo ng pasabay. <coughs> Naayos ko na ang aking mga paninda. So, magdi-deliver po tayo.
Si Pechay.
Pinabili. Ito yung pasabay, repolyo, asin, ma- mais, saka pandesal, tatlong pandesal. Deliver tayo. Ito ay miso. Malapit lang ako mag-deliver. Asin, repolyo, mais, saka pandesal. Tara na. Samahan niyo ako mag-deliver. Dito. <coughs> Sa kapitbahay lang naman. Patayin natin yung ilaw sa kusina kasi mamaya mag magbabanlaw ako. <coughs> Ay, bakit bilog? Iwan ko mga paninda ko kasi tanaw ko naman. Malapit yan. Ganyan. Magdi-deliver ako. Malapit lang. Diyan lang sa may lagpas ng kotseng pula. Ang dami niyang mga halaman. Dito na tayo. Sigawan natin. Delivery po! Good morning! Ate Rose! Tulog pa. Dami niyang halaman, no?
Kanin.
Ayan. Oh.
Pumasok.
Dami niyang halaman, no?
Linggo.
Di ba? Ayan, oh.
Pumasok pa tayo this year.
Mm, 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 mm.
Oh. Eh kasi yung tindahan ko, bilisan mo.
Ha?
Walang ano, mag ano, magbenta.
Oh.
Oh, di ba? Oh, good morning, Mary Sunshine.
Lahat-lahat na.
Oh.
Ih, wag nga yung pangit. Ha?
<laughs> Oh.
Kinuha mo na lahat, pati yung ano.
<laughs>
Oh. Uy, magkano?
Siyempre.
Pag pati yung ano, sinama mo na.
Nabili ka? Hindi ba? Oo nga pala, no. Wait lang, nagdi-deliver lang ako pasabay. Sorry naman. Oh.
Kasama na yung ano.
Yes. Oh, one five seven.
Lahat-lahat na.
Mm. Thank, oo.
Tama na yan.
Salamat.
Baka kulang yung barya ko sa'yo.
<laughs> Ha?
Nabili akong talong, walang tao.
Ay, Diyos ko, walang talong.
Gano'n talong ngayon?
one ten. <laughs> Sarado. Bilis-bilis ako eh. May deliver eh. Lulutuin daw niya yung mais. Nakalubong ako.
May pang-B P ka?
<coughs> Ha?
Pang-B P?
Bakit?
Wala lang. Ma- gusto ko lang mag-B P.
Wala si Rona, ako rin eh. Alam mo bang pinapa-B P ako ng doktor, dalawang linggo ni isa, wala akong nagawa. <laughs> Matas ba, ano batok mo? Masakit? Mag, mag ano ka, amlodipine. <laughs> Pumili ka na. O, di ba? Hindi maniwala. one fifty-seven lang daw yung ano ko. Yung delivery ko.
Nakagawa na ako ng bago kong channel. Pang ano lang, pang... Chacha, sleepy? Sleep ang bebe ko na. <laughs> Sleepy? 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 Doggy, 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 in my cha-cha, in my cha-cha, in my cha-cha. Sleepy, sleepy ang cha-cha ko. Ang tantalizing, tantalizing, tantalizing eyes. Ta-ta-ta, na na na. Na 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 na. <laughs> Mama! Mama to, mama. Loko ka, ah, mama. Mama. Mm. Sleep na, sleep na, sleep na. Niloloko ka lang ni mama, eh. Agoy, agoy. Ah, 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 ah. Wala na. Tigil na, sleep na. Ay, sleep na. Pinapatulog ka ni Papa, oh. Yan na. Huh. Sleepy. My cha-cha. Close your eyes. Close your eyes. Matulog na. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Tulog na.